Update nga ng buhay namin dito sa accommodation, mga mare. Aba, alas 8 na, mare, tulog pa. Syempre, mga mare, bumangon na ako niyan at nag-set up ng camera. Shota, mare, natakpan pa ng electric fan. Tinamad na nga akong bumangon dyan, mga mare. Kasi ba naman, pagbabanat pa ng buto, ay update ko pa kayo. At dahil summer pa nga, mga mare, kailangan walang tatamad-tamad. Aba, bumangon na nga ako dyan at balak ko nang maligo. Shota, mare, akala ko ako lang tinamad. Marami pala kami. At ayun na nga, mga mare, papunta na ako ng CR. Shota, mare, hindi ko na kayo isasama dahil walang pinto. Dito nga sa accommodation namin, mga mare, masaya pero pahirapan naman sa tubig. Pagkatapos ko ngang maligo, mare, ay nag-outfit check ako. Shota, mare, akala niya magti-TikTok ako. Sobrang ganda nga ng damit ko, mga mare, na nabili ko sa Shopee. Yung pantalon ko naman, mare, ay bigay lang yan sa akin. Shota, mare, kahit papaya lang yung ulam namin, pero puputok na yung bilbil ko. Ito na nga, mga mare, ay pababa na kami dyan at magkakape. Shota, mare, maghihintay pa pala kami ng 10 milyong minuto bago makapagkape. Pagkatapos nga maghintay ng 10 milyong minuto, mga mare, ay nakakuha na rin ng mainit na tubig. Habang nagkakape kami, mga mare, eto na nga, mare, marami na kaming napag-uusapan. Shoota, mare, naisama pa yung ex ko. Makalipas nga ang ilang oras, mga mare, ay bumaba na kami para mananghalian. Shoota, mare, di namin alam, hilaw pala yung ulam. Kaya naman, mga mare, ay naghintay kami dito at nagselfie-selfie. Aba, hindi nila alam, naka-video pala. Shoota, mare, hindi mo malalaman kung gutom lang o nasasapian na. At ito na nga, mga mare, ay kakain na daw kami. Aba, mare, excited ako sa ulam. Shoota, mare, papaya lang pala. Pero in fairness, mga mare, masarap naman. Hanggang dito na nga lang muna tayo, mga mare, at kakain pa ako.